Reels din to eh. <laughs> Pang reels din sa Facebook. <laughs> Na, alright. Nakabit na yung ano natin, R X V eight natin. Ganda din ng ano natin.
Di nyo na pwede masisi ko ba't ganto.
Tawag dito yung plaka, di ba?
Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal.
R T S na rin.
Nilawan, sinugal, ginapang minahal. Katagalan natutunan ko rin tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na.
R C D yan, di ba yan?
Sana tabangan yung papakawalan para di naabangan.
nine hundred.
Kaso nga lang pala pala matang alabang, kinalakihan na galingan ng galingan.
Goods na.
Kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayo na malayo na malayo na malayo. Narating patay ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin, di ko pwede pakitaan na bitin. Mga tinga na kalang busugin ko pa din kahit kabisado na kilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ako sasablay. Matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na laway na makita ako na mahina, umay na umay na manira, ngalay na ngalay na manghila. Kasi nga walang pinakitang hindi pa matay. Na napasarap mag-rap ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao.
Wala, bengkong na daw pala yung mags. Saan yung lumamags yan?
Daming nagtulak sa akin palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado.
Lumamags po. Ah, nandun sa labas. Bengkong na daw yung mags.
Daming pasabog kailangan pag malawak ang sakop.
Kinuha eh.
Ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot.
Oh.
Kung saan ka aabot, hakutin lahat ng mahahakot.
Bengkong na daw.
Yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka madamot.
Bengkong na daw to eh.
At kung di ko tsinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman na napala.
Kaya pala maano na, lumalaban na.
Paano ko hindi ko ginawa? Yung iba di makahalata, malaki na anak kataya.
Bengkong na yung mags ko na yun.
Marami na pwede mawala, kaya di na pwede pabaya.
Ay, saan?
Hindi pwede puro mamaya, baka sa huli mapahiya.
Sa Taft Avenue.
Totoo na parang himala lang simula sa iba ba tiningala.
Lapit sa police station.
Matagal ko din na kinapakadagawa, di madapa yung kalidad, di mo na kinabinabaan na marami pa nagdududa.
Sa Eni.
Puro kilos ang inuuna, ngayon kita mo namumunga, tumutubo. Napakarami ko nakukuha, pero di pa rin nalulula.
Sa likod naman. Sunod.
Tas sa ugali wala pa rin binago, tao pa rin pag umaharap sa tao.
Ay, sa harap pala. Sa likod natin.
Pero pag usapang rap pa, iba-iba ko. Literal na may bago kang aabangan sa tuwing may ilalabas na bago. Yan ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi, para mas lalo sila ganahan na yung mga bago ko hanapin.
Mga parts na lahat.
Yung iba naman na bababawan, pero di na para atupagin. Di kasi nila maunawaan na ibulsa ko pinapalalim.
Sunod naman shock.
Kahit papaano naman naganap ako paunti-unti, gumalaw ng pino, hindi maitatanggi. Iba di na laking munti, tila may anting-anting. Sa galing himala yung kunting naging kambing. Sa dami ng hinain na putahe, pwedeng akalaing malaking kantin. Yung iba nakahalata na sa pangalan at plaka, nagiging malala bigla, lalo pagbabaliktad na binasa. Pag gumagawa, ginagawa, magagawa, maiba lang ang lasa. Para maipakita ko din na din ako gumagawa ng basta-basta. Ngayon lalo pang nananabik, kasi meron ang bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon saan pa kaya ko neto dadalhin? Subok na subok na yung lagi niyong sinusubok nun. Yung mga nanubok, yung ilong umusok, tsaka kumulutumbong. Ito na ngayon yung mga sinabihin yung gonggong. Sa tuktok na kami tumutungtong, ito yung hindi niya matutunton.
Tsaka ramdam nyo na rin pataas kamay ng pataas. Kada labas, kahit hindi madalas, palakas pa rin ang palakas. Sa amin na tong palabas, pabanas kaya ng mabanas.
Bengkong na rin to, di ba ya?
Pagkausap ang Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas.
Bengkong na rin. Kaya kailangan mapalitan na rin.
Huwag ka na magtaka ba't nangyari at papano, kasi kitang kita nyo naman malinaw pa sa klaro.
Haba na yun.
Sarili na lang ang tinatalo. Oo, wala nang iba, halata kasi nga nung yung uso na iba, o di ba yung iba nabura.
Bengkong na yung stock niya eh. Angas na. Hmm, sunod na. Alright. Sarap na i-ride nito, Marilaque.
Oo,
<laughs> Sarap na igala to sa Marilaque.
Huwag lang umulan mamaya.
Okay.
<laughs> Puputikan ka agad yung mags na.
Sa malayo ito. Oh, ehe, mahaba. Bili ka na lang siguro sa kabila. Wala na ako, ehe, di di sa
Paano kaya pag nilagyan ng tornilyo doon na parang ano?
Ha?
Design niya, tornilyo.
Alin?
Di ba yung iba parang may nilalagay na tornilyo dyan na parang design na oh.
Oo. Pwede rin naman.
Oh, para hindi halatang ano.
Sa'yo na lang.
Sige, try mo nga ya. Ang haba kasi ng ang tawag ulit doon niya. Eh, ang haba ng eh.
Oo.
Kaya lalagyan na lang ng ano, design na yun. <laughs>
Subukan natin.
Baluktot na yung eh natin. Bengkong na rin, kaya pala lumalaban na. Pati mags, bengkong na rin.
Ano sana pa? Ito ba?
Oh, yeah. Parang umagay.
Pwede, pwede.
<laughs> Magkano yan niya yung ano?
Ayan.
Yan.
Eh, tama na.
Oh, may pa ano pa tayo kay kuya. Promo. <laughs> Yung mga tools niya. Spring. Tapos mga bola. Oh, racing boy oh.
Nandiyan pa rin?
Brake shoe. Di ko pa nakita yung brake shoe kaya mga kaibigan. Yung mga bola niya. Kulimlim yung panahon. Huwag lang umulan mamaya. Sige, umambon na. Alright. Okay na. Nakabit na rin. Ay, angas na. Uh, okay lang naman. Eh. Okay na yung tunog. Sakto lang ang tunog. Eh, stock na.